Paano kung sabihin ko sa'yo na ang taong nakasakit sa'yo ay ikaw rin? Yung umalis, padalos-dalos, may pahamak, o basta ka na lang binitawan nung pinakakailangan mo sila. Darating ang araw na lalapit sila muli. Hindi dahil naawa sila, kundi dahil nakikita nilang ikaw ay tumatayo muli. Tahimik, walang eksena, walang sigawan, pero matatag. Iyan ang uri ng paghihiganti na hindi mo maririnig sa sigaw o alinggawangaw. Yan ang Stoic revenge. Hindi para sirain sila, kundi para buuin ang sarili mo. Sabi ni Epictetus, ang tunay na laban ay hindi nasa labas, nasa loob. Hindi kung ano ang nangyari sa'yo, kundi kung paano ka tumugon. Iyan ang mahalaga. At kapag pinili mong huwag gumanti sa marahas na paraan, kundi sa marangal na paraan, doon ka panalo. Hindi dahil may niyurakan kang iba, kundi dahil may yumurak sa'yo, pero hindi ka bubagsak. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanila. Dahil sa totoo lang, ang pinakamasakit para sa taong nakasakit sa'yo ay makita nilang hindi mo na sila kailangan para gumaling. Kaya sa video na ito, pag-usapan natin kung paano mo magagamit ang Stoic mindset para mahilom, tumibay, at muling bumangon, tahimik pero matatag. Kung gusto mong matutong tumugon hindi sa ingay, kundi sa pagbangon, mag-subscribe ka na, i-like mo rin ito at i-share sa kaibigang kailangan ng lakas na iyon. At sa comments, sabihin mo, "Tahimik ako, pero matatag." Dito nagsisimula ang tunay mong pagbabalik, hindi para gumanti sa kanila, kundi para ituwid ang laban, para sa sarili mo. Tara, simulan na natin. Una, ang shadow self. Saan ba talaga nagmumula ang sakit mo? Lahat tayo ay may tinatagong anino, ang bahagi ng sarili nating ayaw nating makita. Galit na kinikimkim, selos na ayaw aminin, takot na baka hindi tayo sapat, at ang pakiramdam na kapag iniwan ka nila, baka nawala kang halaga. At kapag may nanakit sa'yo, isang taong pinagkatiwalaan mo, iniwan ka sa ere, pinahiya ka ang tutu, hindi lang sila ang gagawa ng masama. Kasi may bahagi sa'yo na nagising, at yun ang masakit, hindi lang dahil sa ginawa nila, kundi dahil tinamaan nila ang sugat na hindi mo pa hinaharap. Ito ang hindi itinuro sa ton sa paaralan, na ang tunay na kaaway ay hindi ang taong nanakit, kundi ang sugat sa loob mo na pinindot nila. Gaya ng sabi ni Epictetus, hindi ang may pangyayari ang gugugulo sa atin, kundi ang paghusga natin sa may iyon. Ibig sabihin, hindi lang dahil may nangyari sa atin, kundi dahil iniisip natin na tayo ang mali, tayo ang mahina, tayo ang dahilan. Kapag niloko ka, parang hindi ka sapat. Kapag iniwan ka, iniisip mong hindi ka karapat-dapat mahalin. Pero itanong mo sa sarili mo, kanino ba talaga ako galit? Sa kanila ba o sa sarili kong naniwala sa may kasinungalingan nila? Diyan pumapasok ang konsepto ng shadow self. Hindi ito dapat ikahiya, hindi ito dapat itago, dapat itong harapin. Dahil ang sakit, sabi ni Seneca, ay parang salamin. Hindi mo kailangang basagin, kundi dapat mong tingnan. At kapag natuto kang titigan ang shadow mo, ang bahagi ng sarili mong puno ng galit, selos, insecurity at takot, doon ka magsisimulang lumaya, dahil hindi mo kailangang ibuhos ang galit mo sa ibang tao, hindi mo kailangang magparinig.
Hindi mo kailangan ng closure mula sa taong nanakit sa'yo. Ang kailangan mo lang ay kamalayan, ang pag-alam na nasasaktan ka kasi may bahagi sa'yo na hindi mo pa tinatanggap. At kapag natanggap mo na ito, hindi ka na nito makokontrol. Dito magsisimula ang tunay na lakas, hindi lakas na lumalaban, kundi lakas na humaharap sa sariling sugat at ginagawang buo ang sarili. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng matinding galit, lungkot o sama ng loob dahil sa ginawa ng iba, huwag agad silang ang focus, huminto ka, huminga, at tumingin sa loob. Itanong mo, anong bahagi ng sarili ko ang ginising nito? Doon mo matatagpuan ang tunay na aral. Diyan nagsisimula ang iyong Stoic transformation, at diyan mo unang mararamdaman ang tahimik pero matatag na paghihiganti, isang paghihiganting hindi nila kailanman kayang sirain. Pangalawa, ang tunay na gantimpala ay hindi kahihiyan kundi pag-angat. Kapag nasaktan ka, natural lang ang unang reaksyon. Babawi ako. Gusto mong maramdaman nila ang sakit na dinulot nila. Gusto mong malaman nilang mali sila. Gusto mong marinig nila ang sigawan galit mo. Pero tanungin mo ang sarili mo, ano ba talaga ang mas mabigat na parusa kaysa sa pagbawi? Ang sagot, ang pag-angat. Hindi ang sumasagot sa pamamagitan ng salita. Hindi ito tungkol sa pagsigaw para marinig, kundi sa tahimik mong pagbangon habang sila abala pa rin sa drama. Tahimik kang nagbago habang sila natigil sa kaguluhan. Iyan ang Stoic mindset. Sabi ni Epictetus, lahat ng nilalabanan mo, nagpapahina sa'yo. Lahat ng tinatanggap mo ng may pagkakaunawaan, nagpapalakas sa'yo. Ibig sabihin, kapag inubos mo ang oras mo sa pag-isip sa kanila, sa pagpaplano ng paghihiganti, sa paghahanap ng closure, ikaw rin ang napapagod. Bakit mo ibibigay ang lakas mo sa taong nanakit sa'yo? Bakit mo isusuko ang kapayapaan mo para lang may mapatunayan? Hindi mo kailangang patunayan na mali sila. Ang pag-angat mong hindi sila kasali, iyan na mismo ang sagot. At tuwing pinipili mong manahimik, hindi dahil natatakot ka, kundi dahil kalmado ka. Tuwing hindi ka tumutugon, hindi dahil mahina ka, kundi dahil buo ka, doon mo na ibibigay ang pinakamatinding gantimpala, panloob na kapayapaan at panlabas na pagbabago. Habang hinihintay nila ang reaksyon mo, nakatutok ka sa may pangarap mo. Habang sila ay gumagawa ng tsismis, ikaw ay gumagawa ng pagbabago. Ang pananahimik mo ay naging makapangyarihan. Ang pananahimik mo ang gumugulo sa konsensya nila dahil hindi nila alam kung ano na ang meron ka, hindi nila alam kung paanong bumangon ka, at ang hindi nila alam, hindi mo na sila inisip. Dahil sa Stoic philosophy, hindi mo nilalaro ang laro ng iba, gumagawa ka ng sarili mong direksyon. Gusto mong lumaban, gawin mo yon sa pamamagitan ng disiplina, focus at bagong pagkatao. Hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Dahil kapag nagtagumpay ka nang hindi sila kasama sa kwento mo, doon nila mararamdaman ang tunay na panghihinayang. At ang pinakamalupit sa lahat, hindi mo kailangang ipakita. Alam na nila, ramdam na nila, iyan ang gantimpalang Stoic: tahimik, malalim, matatag. Pangatlo, ang pribilehiyo ng isang buong buhay, ang karapatang maging tunay na ikaw. Tanungin mo ang sarili mo, sino ka kung wala kang kailangang patunayan kanino man? Iyan ang tanong na iniwasan sagutin ng marami. Dahil karamihan sa atin ay namumuhay, hindi bilang sarili natin, kundi bilang bersyon ng sarili na tinanggap ng iba.
Hindi masyadong malakas, hindi masyadong palaban, hindi masyadong mahirap mahalin. Pero sabi ni Epictetus, ang pribilehiyo ng isang buong buhay ay ang maging kung sino ka talaga. Hindi kung sino ang gusto nila, hindi kung sino ang hinubog ng trauma mo, kundi kung sino ka bago ka nasaktan. Maraming nanakit sa'yo, aminin man nila o hindi, ay ni hindi rin kilala ang sarili nila. Kaya paano nila makikita ang tunay mong halaga kung sila mismo hindi nila alam ang halaga nila? Kaya nung iniwan ka nila, ginamit ka o sinira ang tiwala mo, hindi ikaw ang problema. Hindi ka nila binigo dahil mahina ka. Bigyan ka nila ng leksyon dahil sila ang may kulang. At alam mo kung ano ang mas masakit? Nang binitiwan ka nila, akala nila tapos ka na. Hindi nila alam, nasa kalagitnaan ka pa lang ng pagbabagong anyo. Habang abala silang humusga, tahimik kang nagbabago. Habang abala sila sa tsismis, abala ka sa paghilom. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang pag-aangat mo. Dahil ang totoo, ang tunay na pagbabago ay nangyayari ng tahimik, sa gabi, nang walang palakpakan, sa may araw na gusto mo nang sumuko, pero hindi mo ginawa, sa may panahong wala kang makausap, kaya kinausap mo ang sarili mo ng may buong tapang. Doon nagsisimula ang metamorphosis. At kapag dudating ka sa puntong kilala mo na kung sino ka, kahit walang validation, kahit walang like, kahit walang suporta, doon na nila hindi kayang gibain ang pagkatao mo. Iyon ang Stoic state, ang estado ng taong hindi naguganti. Dahil mas mahalaga ang kapayapaan kaysa sa kaguluhan, hindi dahil mahina siya, kundi dahil mataas ang pinaglalagyan niya. Sabi ni Epictetus, una mong sabihin sa sarili mo kung sino ang nais mong maging, saka mo gawin ang kinakailangan. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo, anong bersyon ng sarili ko ang gusto kong marating? Yung kalmado na, yung hindi na tinatablan ng tsismis, yung hindi na naghahanap ng validation mula sa likes, yung hindi naguganti dahil abala na siya sa pag-angat. Kung yan ang gusto mong maging, gawin mo na ng gayon ang kinakailangan. Tahimik, tuloy-tuloy, walang paliwanag. At sa susunod na makita ka nila, baka hindi ka na nila makilala, pero mararamdaman nila ang presensya mo. Dahil kapag totoo ka sa sarili mo, kahit hindi mo sabihin, makikita nila. Pang-apat, ang hindi matitinag na pagpapahalaga sa sarili. Kapag tumigil ka ng maghanap ng pagtanggap mula sa iba, doon ka nagsisimulang tumatag. Nawala ka ng tahimik, hindi dahil sumuko ka, kundi dahil kailangan mong hanapin ang tunay mong halaga sa loob, hindi sa labas. Habang abala silang ikalat ang istorya, abala kang buuin ang mipiraso ng sarili mo. Habang pinagtatawanan nila ang pananahimik mo, hindi nila alam na sa katahimikan, mas lalo kang naging buo. Sabi ni Epictetus, lilinaw lamang ang pananaw mo kapag tumingin ka sa kaluluwa mo, at noong tumingin ka sa sarili mo, nakita mong may taglay kang hindi nila inasahan, isang matatag na pagpapahalaga sa sarili. Hindi mo na kailangan ng sorry mula sa kanila, hindi mo na kailangan ng paliwanag. Dahil ang tunay na lakas, hindi mo naririnig. Ito yung hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sarili mo, dahil alam mo na kung sino ka. Kaya kahit pabaliktarin nila ang kwento, hindi na nanginginig ang puso mo.
May dahilan kung bakit ang may matagumpay na tao ay hindi nakikipagdebate sa mga taong pilit silang hinihila pababa. Hindi dahil mayabang sila, kundi dahil disiplinado sila. Karamihan sa mga tao ay mabilis humusga, dahil mas madali ang humusga kaysa magnilay, mas madali ang manisi kaysa aminin ang sariling sugat. Pero pinili mong lumalim, huminto, manahimik. Pinili mong ayusin ang sarili mo kaysa ipilit ang sarili sa mga taong hindi marunong kumilala ng tunay mong halaga. At habang ginagawa mo yon, hindi mo namamalayang nagbabago ka na, hindi ka na madaling maapektuhan, hindi ka na madaling masaktan sa may komentong may halong panlalait. Hindi mo na kailangang ipaliwanag ang bawat parinig, ang bawat patama, at ang katahimikan mo dati ng malakas. Nang gayon nakakagulat, dahil sa mundong maingay, ang taong tahimik pero kalmado ang siyang pinakamakapangyarihan. Sabi ni Epictetus, ang may pinakamatitinding laban, kapag nalampasan ay nag-iwan ng kapayapaang hindi matitinag. At ang katahimikang yon, hindi madaling makuha, hindi lang basta nawawala, yan ay para sa mga taong dumaan na sa bagyo pero hindi binago ang puso nila. Para sa iyo na nanonood ng gayon, baka ika si Alexis yung babaeng laging nagbibigay pero laging nasasaktan. O baka ika si Marcus yung lalaking ilang taon sa isang relasyon na unti-unting binura ang pagkatao niya. Pero na gayon, hindi ka na nagpapaliwanag, hindi mo na pinapahiya ang maling tao, tahimik ka sinamala pa ka. At ang kalinawan ay humihila. Yung may galiting tumatawa o minamaliit ka, gayon ay nagtatanong kung ano na ang meron ka. Hindi nila maintindihan, hindi ka na nila maabot, at alam mo kung bakit, dahil hindi na sila ang may hawak na halaga mo. Hawak mo na ito. At kapag ang halaga mo ay galing na sa loob, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Iyan ang Stoic self-worth, tahimik pero matatag. Panglima, ikaw, ikaw, at ikaw. Ang bagong ikaw na hindi na nila nakilala. Alam mo ba kung bakit hindi ka na nila maintindihan? Dahil ang bersyon ng sarili mong ipinakita noon, iyon lang ang kaya nilang tanggapin. Yung tahimik, yung hindi lumalaban, yung matiis kahit mali na, yung patuloy umaasa kahit nasasaktan na. Pero na gayon, iba ka na, hindi ka na yung taong iniwan nila, hindi ka na yung taong ginawa lang nilang opsyon. Isa ka ng taong pinili ang buuin ang sarili imbes na habulin ang validation ng iba. Sabi ng Stoic na si Epictetus, kung ano ang nakakasakit sa'yo, iyon ang napapakita kung saan ka hindi pa buo. Kapag may ginagawa silang masakit at ikaw ay tinamaan ng husto, ibig sabihin, may bahagi ka pang kailangang hilumin. Pero kapag dudating ka sa puntong kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ka na naapektuhan, ibig sabihin, hindi ka na yon. Nakausad ka na habang sila nananatili pa rin sa Kabanata 1, kung saan ka nila iniwan, sinaktan o niloko, ikaw nasa Kabanata 17 ka na. May plot twist, may pagbabago, may panibagong pangarap, may direksyon, may kapayapaan, at ang pinakamagandang bahagi, hindi mo ito ipinagsigawan, hindi mo inilista ang may tagumpay mo, hindi ka nagpost para lang patunayang mas okay ka na. Tahimik kang umalis, tahimik kang bumangon. Iyan ang hindi nila matanggap. Akala nila mawawala ka, akala nila masisira ka, hindi nila alam, ginising ka nila, at yung gising na bersyon mo ng gayon, hindi na kayang balikan. Hindi mo na kailangan ng sorry, hindi mo na kailangan ng second chance, hindi mo na kailangan ng closure, kasi ikaw mismo ang nagsara ng pinto. Dito nagiging makapangyarihan ang Stoic mindset.
Hindi para maging manhid, kundi para malaman kung kailan pipiliin ang kapayapaan kaysa sa komprontasyon. Kapag sinabi mong sige, pero sa loob-loob mo, ikaw ang mas pinili mong manahimik at mag-move on. Dahil ang tunay na pahihiganti ay hindi ingay, hindi paninira, hindi pangangaral. Ang tunay na gantimpala ay maging ikaw. Ang ikaw na hindi na nila kailanman makikilala. Kaya kung nasa punto ka ng buhay mo ng gayon na gusto mo nang huminto sa pagpapaliwanag, gusto mo na lang manahimik, tumayo, at gumawa ng pagbabago sa pamamagitan ng presensya mo, maligayang pagdating, narito ka na. At kung sakaling bumalik sila, may dalang sorry o pekeng ngiti, wala ka nang pakialam, dahil hindi mo na hinahanap ang dating ikaw. Mas interesado ka na sa kung sino ka na ng gayon. Yung buo, tahimik, at hindi kailangang humingi ng respeto, dahil dala-dala mo na ito saan ka man magpunta. Pang-anim, tunay na hustisya. Hindi lang basta pagbangon, kundi kapayapaan at pagbangon. Ano ba talaga ang tunay na hustisya? Hindi ito yung pagganti gamit ang parehong sakit na naranasan mo. Hindi ito tungkol sa kahihiyan nila sa harap ng iba. At lalo na, hindi ito yung pagbabaligtad ng sitwasyon para lang masabing patas na kayo. Ang tunay na hustisya ay yung sila patuloy na inisip kung ano ang ginawa nila sa'yo. Habang ikaw, wala na sa eksena. Hindi dahil tumakbo ka, kundi dahil lumago ka. Hindi ka na bahagi ng parehong kwento, hindi ka na bahagi ng parehong kaguluhan. At higit sa lahat, hindi mo na sila kailangan para buuin ang sarili mo. Sabi ni Epictetus, una, tanungin mo ang sarili mo kung ano ang gusto mong maging at pagkatapos, gawin mo ito. Simple, pero totoo. Imbes na bumalik ka sa dati mong sarili para lang gumanti, pinili mong yakapin ang bago mong katauhan, yung kalmado, tahimik pero matatag, yung hindi na reactive, yung hindi na nakahanap ng paliwanag mula sa may taong ayaw namang umintindi. Hindi ito tungkol sa pagpapaliwanag. Tahimik ka, hindi dahil wala kang laban, kundi dahil alam mong hindi mo na kailangang labanan ang maling tao. Tahimik ka dahil tapos ka na sa kabanatang yon, at ang taong nanakit sa'yo, naiwan na sa lumang pahina ng buhay mo. Habang paulit-ulit silang bumabalik sa paano kung, ikaw ay abala sa ano ang meron na ng gayon. Habang sila nakakulong sa pag-asa, ikaw ay abala sa pasasalamat. Dahil tapos ka na. Kaya ang tunay na hustisya na hindi kailangang isigaw ay ang mismong buhay mo. Hindi mo kailangang habulin. Ang kailangan mo lang gawin ay ang patuloy na pag-angat. Hindi mo na kailangang magkunwaring okay ka, dahil ramdam ng iba na buo ka na. Nakakita sa kilos mo na hindi ka na basta-basta naabot. Ang katahimikan mo, hindi na simpleng pananahimik. Ito ay pagpili. Hindi mo na sila binibigyan ng enerhiya. At ang pinakamasakit para sa kanila, hindi yung hindi mo sila pinatawad, kundi yung hindi mo na sila iniisip. Ang taong buo sa loob, hindi kailangang hilahin mula sa labas. At kapag ang kapayapaan mo ay hindi na gawa-gawa, kapag ang ngiti mo ay hindi na depensa, kundi totoo, kapag ang katahimikan mo ay hindi na takot kundi kapayapaan, doon mo mararamdaman ang tunay na tagumpay. Hindi dahil tinalo mo sila, kundi dahil nalampasan mo ang sarili mong sugat. Kaya habang iniisip pa rin nila ang nangyari, tahimik ka nang lumalakad palayo, mas malakas, mas buo, mas malaya. Iyan ang tunay na hustisya, tahimik, malalim, matagumpay. Sa puntong ito ng video, gusto kong ibalik sa iyo ang tanong, anong bahagi ng sarili mo ang nabuo mo sa gitnang sakit?
Iyon ba ay dignidad mong dati mong isinusuko para manatili sila? Boses mong matagal nang pinatatahimik? O baka pagpapahalaga sa sarili na dati laging nakaasa sa opinyon ng iba? Ano man ang sagot mo, tandaan, worth it ang sakit. Dahil sa bawat luha, bawat tahimik na gabi, bawat araw na pinili mong huwag bumalik sa dati mong sarili, may nabubuo. At ang taong buo na, hindi na kailangang makipaglaban sa maling tao, wala nang kailangang paliwanag. Nararamdaman, nakikita, ang mismong presensya niya panalo na. Kaya na gayon, kung pinili mo ring tahimik na bumangon, kung pinili mong umangat ng hindi naninira, kung pinili mong manalo para sa sarili mo, isa kang Stoic, at gusto kitang anyayahan na mag-comment sa ibaba ng linyang ito. "Tahimik ako pero matatag," para ipaalala sa sarili mo at sa iba na nanood, na hindi ka nag-iisa sa laban na tahimik pero totoo. Huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa kaibigan mong kailangan ng ganitong lakas, at mag-subscribe kung pinili mong manahimik at manalo. Dahil dito sa channel na ito, hindi lang tayo nahilom, nagbabago tayo. Maraming salamat. Hanggang sa muli.